Good afternoon, mga ka-planters, ka-dragon, sa lahat po ng mga plantito and plantita. So ngayon po ay alas 5 na na. 5 na at sobrang init po kanina, grabe. Napakainit, kaya hapon po naisipang magpintura ng aking mister. Hi muna sa vlog.
Hello.
Hello. <laughs> Hindi na ho makatingin yan. Busy busy. Eh,
Wala gusto ko huminga rin aso.
dati, dahil po ang
Hirap na hirap huminga rin inahin eh.
Ha?
Hirap na hirap huminga.
may ubo, ubong aso.
Ubong aso
May sakit sa baga, are.
Ay, anong gamot dyan?
Ang baba injeksyonan niyo, hindi sa akin iingat.
na
Mapa-injeksyonan?
sa
Sa baga.
Oho. Sa ano? Sana pala eh, bukas.
Ah, gusto nga ikaw ninyo, makakaunin eh.
Ayun pala eh. Oh.
Pinakaw ko yun, ako ninyo.
Oh, oo nga. Nakakaawa eh.
Aso na.
So, yan. Yung pong aming aso nagkaroon ng sakit yun, pero nakarecover. Ngayon naman ay may ubo. Hirap siyang huminga.
Hirap na hirap huminga, nakakaawa ko.
Ako nga'y awang-awa eh. Oh. Ipapaturo ka namin. So, yan guys. Dahil ang color of the day, ano? Ang lucky color po daw ngayon ay brown. So, yan. <laughs> Naki-motif na po ang bahay.
Brown.
Bigla niyang naisipang gawing brown. Yan. First coating pala po yan. Bali ito ay binrown niya na din po. Yan ito. Itong aming terrace. Pati itong tagiliran. So brown na po yan. Para kakulay daw ng poste. Nga pala guys, so, pinalagay namin ang speaker doon sa labas. Dahil pag sa loob, naririndi. Kaya doon namin pinakabit. So maghapon po ako ayos ng mga pananim. Yan, yung mga bagong tanim ko na po ito. Yung silk cactus tsaka itong, yan, kung anong tawag ba dito, paki-comment na lang po. <laughs> Nakalimutan ko. Tapos ito, yan. Nagtanim ako ng panibagong welcome. Ito marami na po siya mga putol-putol. Ang ginawa ko, pinili ko na lang maayos. At itinanim ko.
Sa mga ano po ito, marami kami nito dati, naka-stock lang doon sa sulok. So naisipan kong ikat at gawing paso. Yan. At least mapakinabangan. Welcome. Tapos ito po, yan. Mga bagong tanim ko na ito. Ito pa po yung mga bagong tanim ko. Lalahati ko na siyang ganito. Kaya lang, itong tatlong ito, buhay na ito nung itanim ko. Kaya lang ito, hindi pa. Dinirekta ko na. Ewan ko kung mabubuhay siya. Sobrang init po kasi. Tapos ito, bagong tanim din. Naluto sa init oh. Nanilaw. Sobrang init kanina. Grabe. Tapos ito yung aking mga aloe vera. Yan. Ang dami yan guys. Ginagamit namin sa buhok, sa balat. Tapos yung, yan, puro pencil cactus yan. Balak ko na rin yung alisin. Bibigay ko na lang sa aking start pantanim sa school. And then ito pa po yung mga pinalalaki kong aloe vera. Kaya lang, ito mga nainitan siya. Nag-brown siya sa tindi ng init. Pero makaka-recover naman. Kasi po mga tanim ko. Tapos ito, bagong tanim ko itong tawag dito, oregano. Medyo sa tindi ng init, yan ang naluto, naluoy. Pero makaka-recover yan kasi madali naman magbuhay ng aloe vera. Ito yung bago kong tanim na luya. Ito, tanim tayo ng luya. So, positive. Buhay na po itong pinakamaliit kong rubber tree. Yan o. Bumukas na siya. Kaya sure ako na buhay na siya. Ito, buhay na rin. Yan o. Tindig na ang kanyang dahon. Guys. Dati hirap na hirap ako magbuhay nito. Ngayon, oh. Buhay na. At least wala namatay sa itinanim ko, guys. So, yun ang update naman sa tanglad. Ang bilis niyang gumabo.
Malago na siya. Ayan guys, oh. Ito pa. Bali, kung ilang puno yan. Ito naman yung mga mulberry ko guys. Oh. Wala kaya walang bunga. Hindi nadidiligan, tsaka walang pataba. Hindi na asikasuhan. Ahem. <clears throat> Kaawang aso eh. So ito guys, ang update sa aming harapan. Kakaunti na. Kaunti na lang at patapos na. Kami na lang guys ang nagpipintura nitong harap na ito. Hindi na namin ibinabayad. Parang ano din namin. Kaya naman, kayang pinturahan. Tsaka gusto niya siya din nagpipintura guys. Mga ka-planter. So yan. Tanim so yun, ang dami ng bunga ng mangga. Ah, may bunga na rin anyog. Oh, ito naman daming bunga.
Ha?
Sa mga Tito Paul, oh, dahil bunga ng nyog. Na!
Dwarf yan.
Dwarf ba yan? Ba't ang taas?
Mababa pa.
Ang dami ng bunga.
Yan, may bunga na.
And yung kalamis nga po pala, ito yan. Aking pinagpagan. Naglabasan ang mga suloy. Nung mapagpagan siya. Ito, marami na nakuha dito ang tatay. Marami na siyang patuyo. Pinalalaki-laki lang niya na yan. Pag malaki na yan sa kanya pinipitas. Hindi, so lalaki. Ang lalaki bumunga nito. Hitik na hitik. So pang ano, sobra sipag bumunga nitong kalamis na ito. Lahat po ito, yan. Meron pa din doon. Yan, oh. Yan, kalamyasa pa din yan. Pati doon. Yan. So, ang dami ng puno ng kalamyas dito, guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, mga anim. Anim na puno ng kalamyas. Yan. So, yan, may mga tira pa akong paso pagtatamnan ko.
Ito, balak ko na rin itong iayos. Pagka nabuhay ko yung tanim doon, yung magagandang halaman, iisahin ko na rin lang ito. Pare-parehas na, para magandang tingnan. Isang tanim na laang. Unti-unti. Unti-unti nating iaayos uli yung mga halamang iyan para magandang tingnan. Mga ano sa mata. Malinis. Kasi pag ganito iba-iba, medyo maano sa mata. Magulo. At tamang-tama, tag-init ngayon. Pagdating ng tag-ulan, magaganda na sila. Buhay na buhay na.
Ang dami talaga dapat kaya.
Okay sanang tag-ulan magtanim. Kaya lang, para ko naiinip. Gusto ko pag tag-ulan, maganda na siya. Dilig-dilig laan naman ang susi niya para mabuhay. Ayan guys. Ayan ako. Nasa tatlong poste na. Kunti na lang.
Lagyan mo yan ng tape.
Ay, lalagyan ko muna rin ng tape. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog. See you on my next vlog. At sa mga nanonood pa rin po, marami po salamat. God bless.